Kadaling makonto, oh.
Ito, ano kadaling matibag to oh.
Ha? Oh, madaling kadaling matiba.
Galing na kay Bagyo, oh. Walang bato, eh.
Ayan, Jay. <laughs>
Eh, kwan ko nga sa bahay. I-donate ko nga.
Good morning mga ka-dragon. Ayan, kumusta kayong lahat? Ayan, for today's episode guys, nandito kami sa Isla de Peligro. Talagang peligrong-peligro na siya guys dahil isasalba namin yung aming kubo dito. Yung kung natatandaan nyo guys, yung uh, binuhat noon, nung nagbayanihan ba sila nung ano, nung nakaraang bagyo. So talagang hindi na siya uh, pwede na hindi pabak, ipa ano pa, ipa bakbak kasi ano na, kakainin na talaga siya ng ilog.
Kakainin na.
Siguro isang di pa na lang.
Kunti na lang.
So ayun guys, uh, tinawag namin sina Kuya Efren para kahit papaano guys mapakinabangan yung mga kahoy. Kasi kailangan din namin yan sa kubo na ipapagawa doon sa farm. So ayan guys, nauna na sila Kuya Efren. Sumunod na lang kami. Wala si camera girl at si Auntie Ligaya guys dahil nasugod na naman sa ospital si Papa. Diyos ko Lord. Kagabi, ay kahapon, maghapon ako ang nagbantay. So hindi kami nakapag-vlog kahapon. So ayan, uh, mamaya ako naman ulit ang magbabantay doon. After nitong aming episode ngayon, diretso naman ako sa ospital. So sana, pero okay naman na si Papa, nagsuka-suka kasi siya, hindi maputol-putol yung suka niya.
Hmm, tuloy-tuloy.
Tapos, eh, oo, dire-diretso. Tapos, eh, ano, parang kinabahan kami kasi parang mayroon na siyang, hindi ko alam kung dugo yun, mait, medyo maitim kasi. Kaya natakot na rin kami, kaya sinugod na rin namin siya sa ospital. So update namin kayo mamaya guys. Pagdating ng ospital, update namin kayo sa kalagayan ni Papa at kalagayan ng aming kubo. <laughs>
Kailan lang kalalim, eh, wala na.
So ito guys, ang nangyari sa ilog, oh, nawalan na siya ng tubig.
Okay.
Hindi naman na siya nag-uulan, kaya lang, baka biglang, hindi pa natin alam yung panahon, baka biglang ano na naman.
May parating pa naman atang bagyo, no?
Oo.
Meron pa, meron, meron.
May parating na bagyo.
Sa ano, sa bandang norte, kahit ano, yung kila Kuya Alvin nga, kay Tatang.
Oo. Super typhoon. Super typhoon.
Number five pa nga.
Wala na, nagdapa na yung palay nila rin sa may ano, Isabela. Kawawa rin yung palay nila eh.
Ah, yung kila Kuya Alben?
Oo.
Wala.
Bago sa kwa, di bibis ka, kasali din sa
Aray ko.
Sana ba ano? Parang
Garcia.
Ito yung aming sinubuyasan dati.
Kasi kasi, alam mo din walis ko na nagada.
hindi man nila napakinabangan tong ginagawang walis. Nung kan siguro nila yan.
Oo, ito, ito yung ginagawang walis yan eh.
No? Oo.
Malapit na. Kung natatandaan nyo guys, di ba ito, yung kubo namin, malayo pa siya sa ano, sa ilog.
Ibo.
Kasi doon um, umiihi si G J sa may, sa may ano, dulo ng yung talahiban ba.
Mm.
Tapos ngayon, ano na, isang hakbang mo na lang yata ilog na.
Hindi man Ay, ibig sabihin, hindi na sila nagtayo ng poste dito.
Wala na yung mga kundi.
Doon na lang na, oh.
Oo. Ging, inano na lang nila. Pinabitin-bitin na lang. Oh.
Hindi pa sila madala. Dito banda, oh.
Punlaan natin dahil.
Na, oo na eh. Wala na yung kalahiban na pinagmimeriendahan natin.
Oo, yan na siya, oh.
Baka yan na. Hmm?
Hmm. Yan na siya guys, oh.
Hmm?
Ayan na lang yung kubo, oh. Ito yung tersera na tinatawag nila.
Hindi ko lahat.
Ito yung aming inaakyatan guys, oh. Yan na siya, oh. Ah, yung kay Chin baga, wala na. Kunti na lang. Yung aming sinisibuyasan dito, wala na rin siguro. Kung parang ano na eh. Puro buhangin na rin. Kita mo, ante?
Ha?
Oo, ayan na yung kubo natin, oh. Tapos ito na yung ilog. Di ba kalayo pa yun, guys? May manian pa kami dito dati.
Dito, diba? Dito yung pinagtaniman ng ano eh.
Oo, ito yung manian to dati. Itong sa may ilog na to.
Ano ka naman pa?
Ay, kunti na lang pala talaga. Ayun na sila ko Efren, guys, oh.
Paano na rin ang kubo, oh, parang matumba na.
Binabando na itong kubo namin.
Ah, wala na. Pinatutuyo kaya sa sa buhay.
Ito na guys, yung ano, yung sinibuyasan ni Chen nung nakaraan ni Greta. Ito na siya. Parang mahirapan na ang
Ano lang ata yung mga bato. Kung lang lang palit ko bato.
naging buhangin na rin, oh.
Dua ang
Pwede pa to kaya sibuyasan, ante?
Di pa?
Oh.
Oh?
Ito na yung ilog guys, oh.
Hindi pa nga yung bato ha?
Oh. Yan na yung kubo.
Ng kubo ni Kuya Arnel. Ay, ay talaga, wala na ata siya.
Wala na.
Wala na yan. Pati daw yung kay Kwan, nabawasan din.
Yung katabi niya?
Ay, gambo.
Oo.
Sino na yung katabi niya? Ano? Kadaling makonto, oh.
Ito, ano kadaling matibag to, oh.
Ito, madaling na bato oh.
Kadaling matiba.
Walang bato eh.
Kwan ka na dyan, delikado na to.
Grabe yung nakuha niya, ano.
Malayo pa tong kay Kuya Arnel na to.
Ah?
Malayo pa.
Pag maabot na to, kabahan na siya.
Hmm. Ito na lang yung kay Chen. Siguro, kung, kung ano, parang nung nabili niya to ay point nine.
Mga ilang kon pa yung sibuyas sa kanya.
Parang ano na lang siguro to. Baka point one na lang na.
Mga tatlong lasa.
Hmm, point one na lang siguro.
Tatlong lata, kaya siguro ng tatlong lata. Kung hindi na siya magulan-ulan, paano kung magbagyo-bagyo pa?
Kaya nga.
O di, ano, hmm, ba? Sayang din.
Kaya nga.
Hindi yung magawa eh.
Ganyan talaga. Weather, weather lang.
Nakakalungkot. Ano ko, mukhang abutin ng konti sila Kuya Efren ah. Hindi naman namin kaya guys na mag kwan dito, magpukpok. Siyempre kailangan talaga namin ng boys.
Kaya mano? Wala mo.
Magaganda pa yung kahoy Kuya Efren na.
Ah?
Magaganda pa yung kahoy niya.
Oo. Kaya nga sayang nga. Ilipat niya talaga ito sa ano.
Sa sentral.
Central.
<laughs>
Sila na pa naman. Dati na ko ay P P. Ako, lapit.
Pakinabangan mo pa yung yero na yan. Good lumber kasi yan eh. Dadali natin pap.
Kaya doon sa kulungan manok.
Ikot na doon, eh, diretso na sa bukid yan.
Hmm.
Yung kahoy. Kay ano, pang dagdag din sa pagpagawa ng kubo. Ito guys, si Kuya Arnel. Oh. Malapit-lapit na rin niyang makuha yung kanyang isla.
Wala pa man ako.
Ha?
Wala pa.
Ilang lata pa ta?
Madat mo siguro ako.
Kaya, kaya mo pa ta? Kaya mo pang ikwan?
Oo.
Diretso yung balaw. Kalakan.
Kabuhangin man! Ayan na, sinira.
Tapon ko sana namin tira ito. At ang problema, wala kayo. Lagi daw. Sila kabuk.
Sinauna kasi ang yero nito eh. Mga sinaunang yero.
Ito nga, pwede nang punta rin ako. Hindi makabatuan niya.
Oo.
Kalalim mo ng banlikit. Yeah. Ito lang ang kinabangin niya, oh.
Kaya nga, dito lang eh.
Kapag sumunod-sunod bagyo, abot ito.
Mga dalawa tatlo na.
Kabilis yan magtibag.
Oo. Kung wala nang bagyo eh, ma-kuan mo pa to.
Ayan, oh.
Nakalbo na yung ito.
Sunod na din yung dingding.
Ito daw mga dingding at saka yung haligi. Hinihingi na ng anak ni Auntie Paseng. So, makikikubo na lang kami pag may natira pa dito kay Greta na sibuyasan. Siguro itong gilid na lang ang matitira sa kanya.
Ano, pag inawayan.
Malapit na ang pag-inawa niyo ng Auntie Ligaya. Isang hakbang mo lang. <laughs> Palapal mo na lang tayo yung mga kwan eh.
Kitang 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 dumi.
Yung mga plato, kas kada ko ha.
Dumi.
Kaldero, eh.
Yan. Ayan.
Pangatlong lipat mo ng kubo.
Kabra.
Pati ka pa'y nabanlaw.
<laughs>
Pangatlong lipat na.
Pangatlong lipat na raw ng pangatlong lipat na ng kubo guys. Siguro doon sa sa farm guys, hindi na siya maano.
Oo, eh, hindi na talaga ma. Stay put na siya doon.
Oo. Hanggang sa ano, hanggang sa masawa na lang siya. Doon na siya talaga.
Kabra nyo, wait lang yan. Ganyan din lang yung bara di kabra yan.
Mga kwan ni Kuya Efren tong mga to. Anak.
Kamablas.
Tsaka anak-anakan. <laughs>
Lagit lang kanya bara.
Dami niyang ampon eh. Maano sila sa mga kuwan, mga pamangkin nila. Ayan, doon sila nag ano sa kanya. Gustong gusto nila sa kanya. Maano kasi, ma naanos ba kung sa Ilocano.
Eh, dikit lang ito ang gar. Di tanggalin ko hero, baka manipis.
Naanos nga lakay. Wala na siyang bubong. <laughs> Naging kalansay na yung kubo.
Pampalabas ko ng kanya.
Marami-rami tayong makukuhang kwan dito.
Matay, ito na.
Tabla.
Tap.
Kaganda ng leggings ni <laughs> Kuya Efren.
Siyempre. Katinida.
Hindi rin siguro kay Ate Nida yung leggings niya. Bulaklakin! Pit na pit ah.
Makasuot lang.
<laughs> Siguro, Kuya Efren, wala ka na siguro isuot.
Ah.
Wala ka na siguro isuot.
Bakit?
Naka-leggings ka eh.
Hindi, ginit, ginmagla ko. <laughs> Kita ko sa ano ah, leggings ko
<laughs>
Ah, basta't kung ano yung nakita na.
pa nga.
Oh. Ugo?
Bulaklakin pa eh.
Leggings, hindi na to.
<laughs> Kay Ate Nida.
Hindi pa nga.
Wala na, kalbo na siya.
Wala na siya.
<laughs>
Wala na. Wala na.
Ang alamat ng kubo sa Isla de Peligro. <laughs> Natapos din ang kanyang takbuhin. <laughs>
Hanggang dito na lang.
Ang takbuhin niya sa buhay. Itira mo kayong papang. <laughs> May kon po, nag-inuman oh. Baka dala mo yan kay Efren ah.
Oh, inyong pa nila ito noon. Dalawa sila bungaw.
Si Bungaw. Sala rin si Bungaw dyan.
<coughs> Yung ayun pang ininom nila yan. Yung naglipat tayo.
Uy, dahan-dahan ka dyan Kuya Efren oh. Baka may pako.
Ay, iba pa yan eh, Kuya Efren.
Yung ginawa ko, bakit sila ba sila?
Hindi sila nagpapit.
Wala na siya guys. Maganda pa naman dito guys eh, at gawa ng view. Gustong gusto namin dito. So wala tayong magagawa dyan.
Kami makita ng San Miguel.
Siguro pupunta na lang kami dito magpipiknik. Ano, Je?
Oo eh. Hmm.
Picnic na lang kami. Kasi napakalapit na nung ano, nung pinakamalalim na, oh. Yan yung malalim niya eh. Pag nag-ilaw yan guys, ang ganda. Punta kayo dito, picnic tayo. <laughs>
Hindi na natuloy yung natin dito eh. Sabi natin maglagay tayong banderitas yung parang kwan.
Hmm. Hmm. Wala na.
Wala na naman. Takubo na naman yun eh.
Doon na lang siguro.
Sa ko.
Lagay tayo doon para maganda-gandang tignan. Ang laking tuko guys eh.
Bibit ko ko dahil. Hindi naman bibit ko dahil.
Hello, laki.
Kadiri. Lagkit na kadiri. Kaya bahay.
Ano yan, Jay? <laughs>
Eh, kwan ko nga sa bahay. I-donate ko nga. <laughs> I-donate ko.
Buti lang ano, makabawas sa buhatin nila Kuya Efren.
Oo eh.
Hindi nga, tag-iisa kaming ano, ha, dala. Kawawa naman si Kuya Efren.
Sige, pinagbukuran lang mo sa mo bugok.
Dito na, ante.
Dito, di silansan pa nila yan.
One, two, three.
Baba.
Oh.
May dala ka pang, hindi ka magkuha ng pang-kiss-kiss ng pa. Wala akong lagyan.
So, ayan mga ka-dragon, bali. Uh, iwanan na namin sila Kuya Efren. Didiretso na nila sa farm yung itong mga nahakot. Um, didiretso rin ako sa ano, <laughs> sa ospital. Papalitan ko naman si Auntie Ligaya at si Camera Girl. Ah, grabe.
Much, much, much later.
Mga ka-freshness. <laughs> Hindi na fine.
Kato kali karili ini.
Parang ano, ah, nag, parang nagbakasyon ka lang dito ah.
Amo ko Oo ah.
Yan, ito guys si Master.
Ito, kami tang bukon.
No, uwi na?
Mga tayo magdoktor.
Gumarutan guys, gawid ka na.
Bukas, bukas pa daw yata.
Yung result?
Oo, oo,
Inantay pa yung result ng kanyang ultrasound. Kung ano yung pinanggagalingan ng pagsusuka niya.
Ito ba tama ano rin?
Wala pang tong ano dyan oh, sa nurse station. Wala din.
Yung nursing station din.
Hinahanap ka na ng Kilsane.
Ha?
Hinahanap ka na ng Kilsane.
Ba?
Sabi niya, napananangata, tinalawan naksa.
Hindi, tawagin mo sa Tipasay, kaya rin mo gumanon.
Ano? Alam mo balita, ikaw ba sa lang muteng?
Na?
Siya nga nagsabi. Totoo yung Kate Gigi.
The next day.
So, yan mga ka-dragon, uh, update ko lang po kayo sa, ano, sa kalagayan ni Master Dragon. <laughs> So, yan guys, nakakatawa na, ano, oo, ba naman, gumaraw.
Na nakakainis. Marathon yards.
Actually guys, hindi pa dapat siya, nakalabas na siya kagabi. Dapat hindi pa siya lalabas dahil may result, isang result pa kami inaantay yung kanyang ultrasound. Kaso guys, ay na, parang na, dinala niya na yung kanyang dextrose. Magawit, magawitan! Sabi niya, wala nang masakit sa akin, mag-uwi na tayo. Naglabas, na, naglabas siya guys sa kwarto niya, dala-dala niya yung dextrose niya, nagpunta naman sa nurse. Pinapatanggal niya na yung dextrose niya at mag-uwi na daw siya. So wala na akong nagawa dahil ano, talaga namang hindi mo na mapipigilan. Nagpa, ano na lang ako, uh, uh, ginawa na lang nila ng paraan para makalabas mo kasi wala naman na siyang nararamdaman kasi nung pagdating namin sa ospital, nag-okay naman na siya. Tapos pinainom na rin siya ng antibiotic tsaka ng gamot. Hindi na rin naman siya sinumpong, dire-diretso na yung paggaling niya hanggang umaga. So, kaya yon eh, inip na inip. Alam mo naman pag medyo nagkakaedad na talagang mainipin. Ah, kaya nagpa, ano na rin kami, nagpa-discharge na rin ng wala sa oras. Kaya lang, pumirma kami ng waiver para, para kung just in case may, may masamang mangyari or sinumpong siya, walang pananagutan ng ospital sa kanya. Kaya ura-urada, yan, tuwang-tuwa nung umuwi na. Yun. Ayun na.
Yun, palakad-lakad na naman dyan sa kalsada.
Oo.
Marites.
Sabi ko, wag, sabi namin, ano, wag na muna siyang mag, magkakain ng matitigas kasi mahina na talaga yung panunaw niya. Sa kubo naman guys, na pinabaklas namin kina Kuya Efren, uh, bali nilipat na nila dun sa ano sa sa bukid, dun sa farm. Siguro bukas pwede na nilang um, uh, umpisahan pagka na-layout na nila yung area nung ano gagawin kubo. So abangan nyo yan guys. Kasi medyo magandang kubo yung ating papagawa. Medyo ano siya, modern bahay kubo.
Na, na-upgrade guys ng konti.
Para, mm, yan guys, gusto rin namin magpasalamat kay Ma'am Loida Van Orden and Van Orden family. Yan, sa binigay niyang pangdagdag po sa pagpapagawa ng kubo. Ayan, thank you so much po. At inaantay po namin kayo dito sa Mindoro.
Thank you po, Ma'am Lloyda.
Ayan, gusto rin po namin magpasalamat kay Ma'am from Singapore. Yan, ayaw niya nang magpakilala kung sino man siya. Uh, sa dinonate niyang pangbili po ng pako. Ayan, thank you so much po.
Thank you po, ma'am.
Yan.
Singapore.
Uh, welcome na welcome po kayo dito sa amin, sa Mindoro. Yan.
Soon po, may kubo na tayong maganda.
Yes.
May room.
Magandang maganda. Mayroon siyang C R, may kwarto.
Charot.
Siyempre, mayroon siyang, ano, may office ni Madonna.
Yung C R soon pa.
Kusina.
Sina. Yung C R soon pa, doon muna tayo sa mga baker ba?
Kaluwang ng baker.
Mga pag ano na, sa saka na yung C R, doon muna tayo sa mga kabungar-ngara.
<laughs>
So, ayan guys, thank you so much.
Thank you so much po. We love you all, guys.
Nakaruingo.
Gising na.